Hi guys! Hoy! <laughs> Amo dyan imo motor, poy? Hello mga kabait! This is Carla Sarino and welcome back to my YouTube channel! As you can see guys, may dala akong gift. So, papamigay ko ito sa aking mga inaanak. Yes, kasi guys, sobrang daming anak ko. Choice anak. <laughs> So, ayan po, um, samahan niyo ako ngayon and then mamaya guys, malalaman niyo kung sino yung mga inaanak ko. More on um, from Barangay Bagakay. Ayan. Um, bale, six pesos to guys. So, let's go! First guys is pupunta tayo kina Regen. Ayan, yung, um, yung inaanak kong lalaki. Ayan. So, mamaya guys, makikita nyo. Dito kami sa gasoline. Kasi wala na kaming gas. Siguro cash lang ibibigay ko kay yung sa lalaki, cash lang po. Ayan. Sana ma-appreciate ng bata ang ibibigay ko sa kanya. Ayan. Let's go! Yan yung makeup ko guys. Simpleng makeup lang, di ba? Ayan. Pang-aura. Siya yung palagi kong kasama every time na mag, ano kami, mag, mag, uh, gagawa ko ng vlog guys. Si Marky. Sana all supported. Guys. Nandito na kami guys. Hindi niya alam guys na nandito ako. Kasi po ga. Oo. Dito.
Wow!
<laughs> Alam!
Ng pinasko ang anak.
<laughs> Alam, mamasko ako.
Grabe na pagkadugay.
<laughs> Alam, mamasko ako.
Biski ako mamasko.
Hi, te. Pinakagwapa na ante.
Charm.
<laughs> Hi, ano kanina?
An Nay, nangayo na among dahil makaridi.
Hi, ano? Hi! Uy, nag-chat ako.
Ginoo. Mama.
<laughs> Di ba unexpected, guys? Hi, anay.
Unsa?
Hi!
Ma makwanta ini.
Hi, anay. Grabe siya.
Makwanta ini mo.
Ah, magkumare. Ayan. Ah, siya yung mama ng inaanak ko, guys. Mavi! <laughs> Hello? <laughs> Ayan.
Ano na?
Siya yung ano ko, guys. Ilan yan?
Three. Three.
Ah, three years old, guys. Ah, malaki na siya.
Tanaw anay?
Cash lang ibibigay ko sa kanya.
Mhm.
Pero, gamay ra. Charis. <laughs> Please.
Sa ni Bliss. Na Bliss na Bliss.
Please nina. Ay, very good man ito na bata. Ay, ano, hi.
Ay kuno lang ah.
Hi.
Hi. Nagkay mag nag-vlog si Ninang kay vlog.
Oh, dali na.
Dali na.
Dali na, hi. Ikaw.
Dali na.
Hi na, wala nga.
Nalipat ah.
Hi. <laughs> Give ni Ninang ini, oo. Give.
Dili, dawat na ninang.
Thank you. Ni very good. Oh, imo dyan ipalit sa ko ano, imo gusto ho?
Tanawan ni Papa ko no.
Ipalit nimo sa milk.
Tang order na ganin isa mga pinaskuhan.
Oo. Ipalit nimo sa milk ni.
Na. Na salamat.
Ah.
Hindi kanina sira.
<laughs> So, ayan guys, um, hindi na ako nakapag-video kanina while nag, um, nag-travel may so, um, kasi ang lakas ng ulan guys. So, ayan, nandito na ako, nandito na kami guys sa Bagakay. So, let's go. Dito tayo first, pupunta tayo dito sa kay Ate Nina, sa bata niya guys. <laughs> Ha? Ayan. Let's go. Damit ang ibibigay natin sa kanya guys. Kasi gusto ko memorable, di ba guys? Gusto ko yung damit talaga, yung dress na cute, ganyan. Buenas! <laughs> Mamasko ako. <laughs> Hello? Hi! Say, hey. Hi! Bless, Ninang!
Bilis kanina.
Uy, diyan naman ba dyan itong baby? Dali, bless, Ninang! Bless, dali, oh. Nag-vlog na ba si Ninang? Oh, hi, anay, hi! Hi, anay, hi! <laughs> Hi! Hi, Ninang! Ni, grabe mo ditong dayaga naman ito na bata. Hi, anay, hi!
Hello.
Ikaw?
Nice siya.
Mm, dali na.
Hi na ko no, hi.
Hi! Dali, ikaw. Dali na, Ninang.
Um,
Ikaw.
Hi.
Ni, very good! Ni, very good! Uy, <laughs> very good man ito na bata. Diyan na ba i-give sa imo ni Ninang? Oo, dress nga ni. Dress ako i-give sa imo. Oo, tanan sila mga dress kay gusto ko lagi terno nga ni sila ni bata na Tikiboy.
uh, materno na sila. <laughs> Ah, oo, amo sa batanon.
Materno pero lahi na color. Sexy adto sa likod kay spaghetti ni grabe.
Ah, ah, ah.
Sukboton nimo kumano. O diyan i-give ni Ninang dali. Dali. Diyan i-give ni Ninang gupti anay gupti.
Open open.
Picture anay. Picture ikaw.
Picture ko na anay.
Tanaw, tanaw. Yay! <laughs> Oh, open na, open.
Ah, say thank you.
Thank you anay, thank you.
Thank you, Ninang.
Thank you.
Thank you ni Ninang, otro.
Thank you, Ninang.
Thank you, Ninang.
Ni very good, ni very good. <laughs> Dali na, open na.
Nag nagjagan lagi si Zala ang si Zala.
Ayan, ito po yung um, isang inaanak ko, guys. <laughs> Dali, id, dali, id. Hi, anay, id, dali. Dali, hi, anay, hi. Hi, ikaw.
Hi.
Nay, very good. <laughs> Ang iban, manggod kayo nga sipog, nasipog sila sa video. Oh, inopen niya na guys yung gift na
Na kay ang isa po.
Hindi yung C R T.
ibinigay ko sa kanya.
Oo, dito sa kan.
Idak mangi.
Oo.
Ayan. <laughs> Nahirapan. Dali ako kataba. Kuha, kuha. Kuha ang imo dress. Wow. Oh, ang cute. Oh, ayan. Oh.
Tatanggil ko rin ng
Hi, sir.
<laughs> Sige na. Uh, ah, dari na.
Ay, dili na lang. Ano dili.
Hindi ka pretty man ito na bata. Huh? Huh? Hala ka pretty lagi ito na bata. Hala. O may mo ilaw.
Langa thank, langa thank you Ninang.
Thank you.
Thank you.
Hindi, very good. <laughs> So, ayan, tapos na po yung isa. Nabigyan na natin, guys. Ayan. So, as you can see naman po, di ba kanina nakita nyo naman, um, gusto ko plain lang po talaga na dress ko. Ayan, samahan nyo kami ulit, guys. I- I-flex ko pala tong aking nails. Ay, <laughs> grabe, may nabata ka kayo. Chipay! Amo dyan imo trabaho? Amo dyan imo motor? Ha? Imo dyan motor? Ha? Ay, ay, kabibo. Um, hoy! <laughs> Amo dyan imo motor, poy? Ikaw, poy, ngani. Aray, pagdali na! Na.
Sa atin na Jim.
Mm. Haman si Kuan. Hi! Hi! Haman si Kaykay. Mamasko si Ninang, mamasko. Ay! Amo! Tiwas!
Ran, palagwa si Kay Kay langaday ninang.
Hi! Hi, anay! Hi, anay, kinag-vlog ako.
Oh. Hi.
Hi! Hoy, dati na!
Kalang kuman lang lang.
Hala! Hala, ito na Edo. Hala, amo man ini Edo sa una.
Kalang kuman lang unit taglaong hay.
Hala, nagkalipa na ako.
Di man kamugikan.
Amo ga jud ini si Ja. Ngano?
Di man kamugikan.
Si Junior amo sabi ini sa bayay. Hala, mu muanad ga jud si Jaya na nagkalipa na si.
Ano man siya ka mo?
Hala, tiwas na uno na ini.
Di man sad kay ah.
Hala. Hoy, kadali nimo moabot. <laughs> Kadali. Hi, anay. Hi, anay sa vlog dali kay kita ni Ate Fritzy. Dali na. Hi.
Hi.
Ay, <laughs> sis, tanaw diri. Otro. Otro. Hi, anay, dali. Hi. Hi. Ini uno in. <laughs> Hi, anay, ikaw. Hi.
Hi.
Napatay. <laughs> Hala, tiwas. <laughs> Ay, inigibo ate. So, ayan guys, ibibigay ko itong napaka-cute na dress sa bata ni Ate Lorna. Ayan, ay, hala. Ito guys siya. Ayan. Pagdali na.
Sikang kay kay.
Mahal. Oh, hi. Nay na, hi, anay.
Eje, bayot, pakara si Bakay kay.
<laughs> Sige na, isukbot na nato sa ija, oh.
Mm, dali na, sukbutin.
Ay!
So, ay.
Adaw.
Ay, ayaw niya guys.
Kabilat-bilat na itong isa.
Dali na, sugbot ninang. Aw, oh, dali na.
Ala, ala. Oh, may si Jack kuan. Oh, di Jack kuan.
Ayan. Ibi ninang. Dali ninang. Hi anay ninang dali.
Hindi gabi.
Hi, ito na bata. Dali anak ko bata guys.
Balo.
So tingnan niyo po.
Nana man ninang maninan oh.
Ayan. Hi anay. Hi. Hi anay, hi.
Bahala. Ninan naman oh gana oh.
An ba ba hi.
Hi.
Ayan, wala siyang damit guys kasi um, naghahanap siya sa bahay nila. So sinabi ko na di, wag ka na lang mag ano mag magsuot ng damit kasi bibigyan ka naman kita ng dress, di ba?
Aw.
Oh, may may igigib ni Ninang sa in, sa imo. Dress oh. I imo sukbuton sa New Year oh.
Pati si Bayot diri. Mm.
Oo, pretty man si Zana dress oh. Haman si mama nimo.
Mm. Adto nagtrabaho.
Ato nagtrabaho.
Mm.
Pila naman nimo edad?
Three.
Aro. Tignan nyo guys ang mga paraiba ng mga bata.
Ato.
Oh, hi anay, hi. Hi.
Hi.
Ah.
Hi.
Yung gani ka mo.
Aman.
Street. Hi. Bless anay Ninang dali. Bless. Bless. Yara ba matuod ini mag-bless? Nag-bless ka kaina? Dali kita dali. Grabe, maghanit sad ako, naghanit ka mo? Tagmingaw mo na ko maghanit, Jin. Jin?
Si Mami niyo ing ing adto ninang.
Hi, Ninang. Hi. <laughs> Wow, ala kagwapa ra ba ito na bata? Sukbo mo ini sa New Year, oh? Vlog take over si J-Paul.
Pag-vlog ka mo dito, dito, dito.
Hi guys, ikaw dali na.
Ito.
Hi guys, anay. Hi guys.
Ilaong, ilaong.
Hi guys.
Ilaong ko.
Ra? Hi. Hi.
Ayan. Hi guys, ayan. Dito na naman tayo sa kay Ate Juan. Ayan. Ito yung bahay nila guys. Sana all maganda, Charis. So, mamuinas ta.
Ano ni Manay? Uy,
Buenas! Diyan si Rian? Diyan si mama nimo?
May bansa ta di na.
Ay!
Yan.
<laughs> Lagi jari ako gamay. Hama si Rian? Hama si Rian?
Diyan sa likod.
Hai!
Yare.
Aray! Dali! Dali! Hala, mo dadyon ako. Dali mo dadyon. Hama si mama?
Mama?
Si mama? Diyan na ba gift? Oo.
Mama, ito sa likod.
Mm. Oo, diyan na ba gift i-give ni, ma ni Ninang sa imo? Oo, hi anay, hi anay, dali. Hi anay. Tuda ang boses, tuda.
Hi.
Wow, yeah. Ikaw, hi anay, hi. Ah, <laughs> ang daming bata. <laughs> Dali. Mm. Diyan na ba i-give, i-give ni Ninang sa imo na dress, ha? Sakbotan nimo sa New Year, oh? Dali. Aman.
Di ka pa si
Hoy! <laughs> Nakasuray na.
Daw, daw mga nagpista ka mama mo?
No. Ay, oo, dali. Mag-bless na ba tuod? Nakalimot man si Ninang.
Binuwa to paghanit.
Dali. Thank you.
<laughs> Dito pag maghanit.
Ama kamo. Uy, kagana ba? Tagmingaw nga ni ako maghanit.
Amo gani.
Diri ako, diri ako, diri.
Ay ay magtipon na nato nimo.
Tagmingaw ako maghanit. Dali.
<laughs> Dito tawag ka.
<laughs> Dali.
Nakagkaya na gaya na ilangan sa gabi eh.
Amo?
Oo, tagsupo ubo sipon.
Oh, di ba?
Dahil sa bisa mo. <laughs> Nag-video.
Hala, hay anay. Bata ini ko ano?
Hi.
Uy.
Oh, kay tim kay Mimi.
Hello.
Mm, daming banda.
Baho, baho pa ako mamanang kay kay o balik.
Hi! Sus! <laughs> Jay ako kuan, jay ako ba mga gift ngay, mga dress pareha terno ini sila pero lahi ang color.
Oo.
Hi guys! So ayun guys, ay sa wakas natapos na rin yung um, uh, mga gift na ibinigay ko sa aking mga inaanak. Nandito sila lahat pero actually yung isa is wala wala dito. So okay lang yon. At least 'di ba napasaya natin ang mga mga bata. So sana kahit pa uh, kahit bata pa sila, na-appreciate nila yung mga ibinigay ko sa kanila guys.
Okay, thank you.
So every year guys, um may matatanggap talaga sila na gift galing sa akin guys kasi 'di ba mga inaanak dapat um deserve nila guys ng mga gift. So sa susunod, sabi ni sabi ni Kay Kay magdala daw ako ng headband.
Okay. Oh.
Sige, next year magdadala na si Ninang ng headband.
Eba.
Oo. So um dito na ako guys mag-outro. Ano ito, hi.
Hi!
Pangay ka muna na. Thank you.
Hi. <laughs> So di oo.
Thank you.
Hi!
Dito, di, hindi ko na guys mapapatagalin pa.
Thank you, Mama Nang.
Dito ko na i-end tong video guys. Sana na gustuhan niyo tong video and sana guys mag-subscribe kayo sa channel ko.
Channel.
And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye na bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye! <laughs>